Hi guys, magandang hapon sa inyo. At ngayon meron naman tayong panibagong lulutasin na problema sa ating motor. So ngayon kasi yung ating susian ng Honda Click ay medyo nag-i-stack up. Para bang naiipit siya, gano'n, no? Mahirap siyang isusi. Nakakaranas na ba kayo ng ganyan sa mga motor ninyo? Pasensya na dun sa maingay, no? Medyo parang may nagtatalo sa likuran natin eh. Okay, simulan na natin guys, no? Bali ganito, no? So, para hindi mangyari sa inyo yung nangyari sa susian ko, ang gagawin nyo pala is pag naglilinis kayo ng motor, ay kailangan nyong takpan yung susian ng inyong motor. Kasi nababasa yan at nai-stuck yung tubig dun sa loob. Ang nangyayari, nagkakaroon siya ng mga kalawang at yung mga dumi niya natutuyo. So, ang gagawin nyo ay takpan nyo lang siya ng electrical tape bago kayo maglinis ng motor. So, bago nyo siya hugasan, takpan nyo muna ng electrical tape yan, punuin nyo. So, mura lang naman yung electrical tape kaysa magpalit kayo ng ignition key, di ba? Mas mahal yun. So, mas maganda kung una pa lang agapan na natin na magka-problema yung ating motor. So, next. So, pagkatapos natin siya na takpan o linisan o tanggalan na natin, ang gawin ninyo naman, pag stack up na yung susian ninyo, lagyan nyo ng WD-40 sa loob. Ayan, ano ko na yan guys, ranas ko na yan eh. Nung unang-una kasi na motor ko, ganyan din yung nangyari. So, ang ginawa ko, pinasukan ko lang yan ng WD-40, nilagyan ko sa loob, mini-maintenance ko na ganyan para hindi siya mag-stack up. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano ko nilalagyan ng WD-40 ang ating ignition key para makita nyo na totoong nilalagyan ko yan ng WD-40 sa loob. Ayan. Tapos after nyo siya lagyan ng WD-40 sa loob, ang gawin nyo, susian nyo yung ignition key hanggang sa kumalat yung WD-40 sa loob. Ayan. Tapos hanggang maramdaman nyo na lumuluwag na siya. Nasusian na natin. Nalock na natin yung motor ng maayos. So ganyan lang yung gagawin nyo para ma-maintenance siya. At huwag nyo pababayaan malagyan ng tubig yung loob, yung susian. Yun, ganun lang guys, madali lang. So hopefully may natutunan kayo kahit konti dito sa ating video. Maraming salamat.